Tila hindi lang talaga sa flood control ang may kababalaghan. Sa Batangas kasi, may natuklasang questionableng road project ang ating team. Ang detalye sa agenda report ni Elijah Bonso live mula sa Batangas City. Elijah, ano ba itong umano'y ghost project, yung kababalaghan na inyong natuklasan dyan?
Mm-hmm. Corina, sa datos na nakuha natin mula sa D P W H website, no, napag-alaman natin na second District of Batangas pala ang nakakuha ng pinakamalaking contract cost para sa reflective road stud projects dito sa Region four A mula twenty twenty-two hanggang twenty twenty-five. At nakita rin natin na ang proyektong ito ay hawak ng kontraktor na Kisha Construction and Supply na sa ating pagsisiyasat ay pagmamay-ari pala ng Tanauan City Councilor at Civil Engineer na si Potenciano Mendoza na Tanauan. Hinagilap ng Bilyonaryo News Channel si Councilor Natanauan. Sa ating panayam sa telepono, tinanong natin kung pamilyar siya sa mga, sa mga reflective road studs. Ito ang sagot niya.
Stud. Familiar po kayo, Councilor, sa road stud, yung mga reflectors po sa daan?
Ay, hindi po masyado pero narinig ko na po 'yan.